Hello guys, mga katikang natin dyan. Ngayon po ay may update naman tayo sa pabahay natin kay Ate Maris. So ngayon na umakyat naman tayo dito sa mall para mamimili kami ng mga gamit nila. Ang kasama ko ngayon si Bro Tata at si John Lyle, ang panganay ni Bro Tata. Maraming salamat sa mga nag-assist namin dito. Shout out sa inyong lahat.
Yan po guys, dito kami sa GNL ngayon. Namili kami ng mga gamit para ni Ate Rosemary.
Siyempre.
Meron naman tayo, ngita na rin mga box o misa.
Yan po mga katikang, fast forward po tayo pagkatapos namin na namimili. So nagpa-counter agad at pagkatapos inilabas lahat ang mga gamit para sa biyahe namin patungo sa pabahay natin sa Sugod. Yan po guys mga katikang, galing dito sa Bogo City, magbiyahe naman kami mga isang oras siguro bago kami makarating doon. So medyo hapon na, so bilis-bilisan namin. Yan po, yan si John Lyle, ang panganay ni Bro Tata, nandoon sa likod, nakatikongkong. Medyo maambon-ambon ang panahon ngayon pero yakang-yaka lang sa biyahe namin. Diyan lang kayo mga katikang, samahan niyo kami.
Yan po guys, dumating na po kami. So hakutin pa to doon sa baba. Nay, ito na yung hakuton.
May hapon, oh.
Ngayon po guys, may dala tayong mga gamit. So i-set up na natin mga gamit. Yung karpentero natin patuloy pa sa paggawa sa ng saingan at saka yung CR. So malapit nang matapos, hapon na. At bukas to, mapinturahan to nila bukas. So habang nagpatuloy sila, kita din patuloy din tayo sa pag set up sa gamit. So mayroon tayong floor mat una.
Yan guys, nailatag agad ang floor mat at saka naikabit agad ang kurtina. Yan, napakaganda na tingnan. Ipasok namin ang lamisa, table. Yan, malaki-laki ang table na binili namin. Yan, inasimbol agad ni John Lyle at ni Bro Tata. Yan, magandang table po ito. Yan, malaki-laki. So yan, mayroon tayong upuan, apat na upuan. Yan, mat sa misa. Yan, maganda po ang ano natin upuan at saka ito po, malaki-laki po yung box na binili namin para sa lagayan sa mga damit nila. At siyempre, mayroon din tayong lagayan sa mga pinggan. So maganda to, malaki-laki.
Wow.
Yan, wow. Yan, mayroon silang lagayan ng mga pinggan, baso. Yan, di ba? At siyempre, nagbili na rin kami ng foam, family size to, malaki-laki itong foam. Yan, ipasok muna sa loob. At saka mayroong mga unan. So marami tayong unan. At siyempre, mayroon itong mga pillow cover. Yan, mayroong mga kumot.
Ito po, kumot.
So ang kumot na binili namin yung humol-humol, yung malambot.
Kumot, ate, ate. Diri ko nakadapit alda.
Kasi maginaw dito kasi bukid na.
Na. Yan, mga kumot. Kumot. Saan ka ng pillow cover. At saka mayroon tayong bedsheet. Yan, bedsheet.
Yan na po. Kore. Kore. Saka termos. Ito, meron tayong mga plato. Yan, mga plato. Plato. Mga mangkok nga dagko. Siyempre, mayroong pang sa prito, saka mga sandok, sandok sa kanin. Butang sa lamisa, Maris. Yan, mayroong baso. Baso. Siyempre, mayroong ano, mug. Mga mug. Mug ito. Para kape. Para sa kape. Para kape. Ito po, kutsara, tinidor. Tag isang dosina. Maris, kutsara, tinidor. Yan, kapag mag ano po, mag-ihaw, mayroong pang-ipit. Kalderin with pangkuskus. Kalderin. Ha? Kaldero. Meron tayong kaldero. Kawali. Ano to, para pa hugas? Meron pang sandok. Ah, Maris. Sandok. Meron tayong kutsilyo. At saka mayroon tayong pang chopping board. Chopping board. So yan po, para ano to, panghugas. Sabon. Maris, soap liquid ha, para panghugas. May sponge.
Kilibod.
Yan, mayroon tayong ito po, hanger. Maris, hanger. Mayroong dalawang tabo. Ito po, dalawang balde. Tabo. Butan sa natin kilid. Ito po, dalawang balde. Butan sa diha. Ito po, para malaba. Nakay palanggana ha. Ito po, para lagayan sa tubig na inumin. Yan, mayroon tayong solar. Solar na.
Apat. Yan, apat na solar. Dito po, mayroong banig. Kapag gumamit sila ng banig, mayroon silang magagamit na banig. Yan. Dalawa, malaki. Oh. So, ikabit natin ito mamaya. Magpatulong tayo sa mga kapitbahay na dito. Apat yung solar. So, Ate Maris, ano po, eh, mayroon kaming bigas. Groceries, oh. Daming groceries natin. Ito, madami-dami itong groceries natin. Mabigat. Ayan, groceries. Na lagay mo na dyan ng mga gamit. I-arrange yan mamaya. So, itong mga solar, ikabit natin to para wala silang babayaran sa kuryente. So, Ate Maris, hello sa ate. Ate, mayroon ng mga gamit, na mga gamit. So, nanamoy magamit. Mayroon tayong bigas. Yung groceries natin, madami-dami yan. Worth of 2,000 yung groceries natin. At saka dalawang 25 kilos, bali 50 kilos ang inyong bugas. Ha? So, mao na ibili na mo ninyo.
Oh.
So, bukod niyan, magbilin sa ko og kwarta. Ha?
Oh.
Bukod sa groceries, bigas, mga gamit, mag-iwan tayo ng pira ni Ate Rosemary para ni sa imuhang mga anak.
Oh.
Ha? Na ay magamit-gamit, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. 10,000. Meron tayo magamit-gamit, ha?
Oh.
So, makaluag-luag jud ka kay naay bugas, naay groceries. Ha? Oh, so, mayroong 10,000.
Salamat.
So, yan po galing po ni Ate Nida. Maraming salamat. Sa sunod na araw, mayroon tayong in-order na pagkain sa Jollibee. Sa sunod na araw na lang kasi walang pasok. Sa sunod na araw pa, walang pasok. So, makapunta dito ang mga bata, yung mga kapitbahay nila. So, yan po, may in-order tayong naami order ng Jollibee, ha.
Oh.
Magtapok-tapok, mag-ipon-ipon tayo dito sunod na araw, ha? So, karon imong balay, ang ano pala, yung saingan at saka yung CR, ngayon lang natapos, bukas pa sila magpintura. So, tingnan natin mamaya. So, yan, unsa may imong ikasulti karon?
Salamat.
Oo.
Tinida.
Oo. Yes.
Salamat si Trini.
Oo.
Salamat po na kuy kang dahon. Nani Ano talaga na mo dawat.
Pasalamat kita sa Ginoo perminti ha. Na so gikan gini sa Ginoo gina naka kuan gid mo, nakadawat jud mo inani ha.
Sige.
Oo. So yan po, i-set up natin ang solar light. So dito po yung ano nila. So ano, pinatigas pa kasi basa pa. Dito yung lababo. Dito ang lababo, yan dito ang CR. Dito ang CR niya. Lagyan pa to ng ano bukas? Doorknob. Bukas pa to malagyan ng doorknob. Yan, dito, may ilaw dito. Yan.
Dito sa terrace mayroon din. Sa kabilang gilid mayroong isa at saka mayroon sa loob.
Ano lang, ano lang lang.
Tuwa-tuwa.
Na-set up na po natin ang ilaw. So, apat na ilaw to, apat na solar para sa gabi. Wa mo bernas kuryente. Ha? Kompleto mo mga gamit ha.
Ah.
Napatay foam, nagidungang mo kaldero, kaha. So, nagbilin mi og bugas o groceries parang dili kay mo dili kay mo.
Makapalit sa tindahan.
Oo. So nagbilin pa jud mi og cash.
Ah.
Ha?
Salamat.
Oo. Sunod adlaw natin pa Jollibee para pod sa mga bata dinhi sa inyong silingan og sa inyo ha.
Oh.
Tanan para sa tanan ha. Sa kuan na lang, sa Sabado na lang kay walay klase.
Oh, pasalamat.
Oo. Oo.
Tagaan mi grasya.
Oo.
Kay wa may magtabang namo.
Oo. So makaluwag-luwag karon na.
Luwag-luwag na gamay. Maraming salamat po.
Oo.
Maraming salamat kanila.
Yan po, maraming salamat sa inyo lahat sa laging panonood at lalo na sa ating sponsor dito sa pabahay, mga gamit, lahat-lahat. Maraming salamat Ate Nida sa ating Grace. Yan po, kanina lang natapos ang saingan at saka CR, lababo. So bukas pa yan mapinturahan, makulayan. Yan po, abangan nyo ang susunod naming video. Magdala kami ng pagkain dito. Naka-order kami ng pagkain sa Jollibee para mapagsalu-saluhan namin dito.